D Z J V.
Sakuna, kalamidad at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaakibat! Katuwang ng pag-iingat ay kahandaan, makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama si Maricon Rodriguez. Maricon Rodriguez. Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Alamin ang mga dapat gawin sa iba't ibang dagliang kaganapan. Narito si Maricon Rodriguez, ang inyong kaakibat.
Time check, it's one oh eight in the afternoon. Magandang tanghali, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po sa aming programang Kaakibat this Thursday afternoon. At ako po ang inyong makakasama. Ako po si Maricon Rodriguez. Ngayong araw po na ito ay November thirteen, uy, twenty twenty-five.
Happy, happy Thursday mga kaakibat! Kamusta, kamusta kayo? It's been a while. Oh, it's been a while though. Oh. It's been a while sa ating online. Oo, dahil uh, mga nakaraan, eh, wala kaming online broadcast. But that's okay. Dahil patuloy naman kaming ano, uh, ume-ere. Oo, kaya dapat naka-tune in kayo ha sa aming himpilan na D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Dahil ngayon po ay live na live na po kami sa aming Facebook page and of course sa aming YouTube channel at sa aming pong website live na Z B N I dot P H. Mapano- mapapanood niyo po kami dyan ha. Simula alas dose po ng tanghali hanggang alas kwatro po ng hapon. At syempre mga kaakibat ha, uy, ibig sabihin ng Huwebes na ngayon, bukas ay Biyernes na. Malapit na ulit ang weekend, hindi ba mga kaakibat? Yan naman talaga ang nilulook forward ng bawat isa sa atin. Anyways mga kaakibat, kamusta, kamusta ba kayo? Ano bang ginagawa nyo ngayon? Karamihan sa mga kaakibat natin, talaga naman back to work na, oo, dahil may mga pasok na din talaga ang mga estudyante. Halos lahat ay uh, pumapasok na ulit. Back to ano na ulit tayo, regular programming, hindi ba? But that's okay, kasi mabilis lang naman ang weekend. O, tingnan nyo ha, sa mga susunod na araw, weekend na ulit, hindi ba? At syempre, bukas sahod na at nalalapit na rin ha ang mga bonus, ang kabonusan, oo, may bonus, ang mga kaguruan. Sana all, hindi ba? Oo, pero syempre, hinay-hinay sa paggastos ha, ang, ang mga magkakaroon ng bonus. Huwag tayong one-day millionaire. Dahil alam naman natin na mapupunta lang yun yung mga, yung mga bonus na yan sa mga bayarin natin. But that's okay. Ang mahalaga na babayaran yung mga dapat bayaran. Ang hindi okay, abay ay yung baon ka lamang sa mga pinaghiraman mo, sa mga inutang mo, hindi ba? So dapat unahin natin yung mga kinakailangan na mabayaran agad ha. Huwag unahin yung kailangan mo lamang ngayon, hindi ba? Huwag tayo dun sa mga temporary na bagay. And speaking of bagay, aba ay nalalapit na ang Kapaskuhan, mga kaakibat, at alam ko, ang bawat isa sa atin ay naghahanap ha, ng mga pang-grocery, mga pang-regalo. Abay syempre, ilang ano na lang, halos uh, forty days na lang yata. Oo, ay talaga naman uh, Pasko na. Oo, ganun lamang kabilis, di ba, ang Kapaskuhan. At syempre, asahan mo na marami sa atin talaga ang naghahanap na ng pangregalo. Kaya naman mga kaakibat ha, this holiday season, experience ang sarap ng Pasko sa Walter Mart. Groceries, gifts, Noche Buena. Abay sa Walter Mart, one-stop shop lang yan. Everything's complete and hassle-free pa. Dahil sa free parking and free wifi. O, di ba? Sobrang convenient. So make your Christmas shopping easy, sulit, at masaya sa Walter Mart. Dahil ang sarap ng Pasko sa Walter Mart. O, mga kaakibat na po ulit-ulit naming binabahagi yan sa inyo. Kaya naman, ha, huwag na kayong lumayo pa. Talaga naman, meron dito sa may Makiling, dyan sa may Santa Rosa, papunta ng Enchanted Kingdom. Abay, huwag na kayong lumayo, dyan na kayong mamili. Oo, may free parking na. Aba, may free wifi pa, hindi ba? Kaya naman mga kaakibat, ha, patuloy kayong tumutok dahil patuloy kami magbabahagi sa inyo ng mga ganito. Na alam natin na makakatipid tayo, alam natin na makakatulong sa atin ngayong nalalapit na Kapaskuhan. At syempre mga kaakiba, kaakibat, alam naman natin o alam ko naman ang bawat isa sa atin ay nagdaan talaga, oo, nagkaroon ng mga bagyuhan, hindi ba? Marami tayong naranasan. Eh syempre kinakailangan na tayo po ay mapaalalahanan, lalong-lalo na nitong mga nakaraang bagyo. Alam naman natin na may mga insidente po, ha? May mga insidente po na may taong na kuryente, na nag-aayos lamang ng kanilang kuryente, hindi ba? Ay nakakalungkot, oo. Kaya naman mga kaakibat, ha, ano ba yung gagawin natin kapag halimbawa yung taong kasama natin sa ating bahay o halimbawa na lamang may nakita kang, uh, kung sino man, oo, na nakuryente, oo. Pero syempre, lalo-lalo na ngayon, na nagbabalikan na talaga sa mga bahay-bahay ang mga tao, hindi ba? Eh, syempre, mga maglilinis yan ng bahay. Oo, syempre, binaha sila, hindi ba? Kaya naman, aba, ay syempre doon sa mga uh, nag-aayos din ng kanilang mga kuryente kasi may mga maaaring nasira, may mga nabasa, hindi ba? Eh syempre, kinakailangan po na mapaalalahanan tayo at kinakailangan din na alam po natin ang mga gagawin natin kapag halimbawa nga po nakakita po tayo ng tao na nakuryente. Kaya naman mga kaakibat, ha, ang ating, ang ating po mga paalala ay ang mga first aid, oo, sa taong nakuryente. Ano ba yung gagawin natin? Ano ba yung maaari nating gawin para tayo po ay makatulong kapag halimbawa na lamang ang isa sa mga kapamilya natin, wag naman sana in Jesus' name, ay makuryente or mga tao makikita lang natin, hindi ba? Pero syempre, huwag tayo mangingialam na alam mo yon na mapapahamak tayo, hindi ba? Maganda na yung nakakaalam talaga. Pero syempre, mahalaga din na may alam po tayo. Kaya naman mga, mga kaakibat, ha, sa aking pagbabalik ay ibabahagi ko sa inyo ang ating first aid, ay mga paalala para sa mga first aid, para sa mga taong nakuryente. Oras po natin, it's one fourteen in the afternoon.
Impormasyon at para maka-avail ng mga swak na advertisement package, tumawag sa five four five, two one five three o mag-text sa zero nine three two, two two eight, three eight two eight. Kilalanin ang mga alagad ng batas na handang protektahan at gabayan ang sambayanan, tagapamahala ng seguridad at matatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Kasama ang mga magigiting na kapulisan sa programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon, kaakibat ng Diyos para sa bayan. Diskarte. Diskarte. Programang pambalitaan ng D Z J V fourteen fifty-eight. Didiskartehan at tatalakayin ang mga napapanahong isyu sa loob at labas ng Calabarzon. Diskarte. Mga balita at impormasyon ihahatid sa inyo ni Daniel Castro. Diskarte. Tuwing Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes, alas tres hanggang alas kwatro ng hapon. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
May lakas na ten thousand watts, sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight.
Time check, it's one eighteen in the afternoon. Magandang tanghali muli, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po muli sa aming programang Kaakibat this Thursday afternoon. At ako pa rin po ang inyong makakasama, ha, Maricon Rodriguez. Ngayon mga kaakibat, kagaya nabanggit natin kanina, ang ating pong tatalakayin ha, ay patungkol po ayan sa first aid na para sa mga tao pong nakuryente o kapag halimbawa may mga nakita tayong uh, nakuryente, halimbawa na lamang sa loob po ng bahay ninyo, hindi ba? Ayan, unang-una po ha, at napaka-importante na dapat alam po natin at dapat na magawa natin. Abay, unang-una po, kung kaya at ligtas, patayin po natin ang kuryente sa main switch. Kaya naman, paulit-ulit natin itong paalala ha, kapag halimbawa na nga lamang na naglilinis nga kayo ng bahay ninyo pagkatapos ng pagbaha. Napakahalaga po na patay talaga ang main switch. Pero syempre, kung halimbawa na lamang po ang, uh, yung taong kasama ninyo sa bahay na kuryente na, hindi ba, kapag kaya po ninyo na patayin ang main switch, ay patayin po ninyo. Para ma-, kumbaga para matigil po ha yung pagkakakuryente din, or maaari din kasi na ikaw mismo ay makuryente. So para maiwasan po yon, hindi ba, ay patayin po natin ang main switch. Napakahalaga po nito. At syempre, kung hindi kayang patayin ang main switch, abay ilayo po natin ang source ng kuryente gamit po ang non-conducting object. Gaya po ito ng kahoy o plastic. Huwag po tayong gagamit ng metal kasi kapag metal po yung ginamit natin, hindi ba, maaari din po kasi na doon makukuha natin yung kuryente. So makukuryente tayo dyan. Kaya kinakailangan po ha na maaari po natin gamitin, hindi ba, ay ang kahoy daw po o plastic. O kasi ito daw po yung mga tinatawag na non-conducting object. Kumbaga hindi siya na, nagko-conduct ng kuryente. At syempre ito pa po mga kaakibat ha, kapag halimbawa na lamang nga na kuryente o may nakita ka na kuryente at kaya mo naman makapagligtas, ito pangatlo, tumawag po tayo sa National Emergency Hotline na nine one one o local hotline. Napakahalaga nito na sa bawat na nangyayaring ganito, hindi ba? Kasi hindi natin alam, oo, hindi natin talaga alam ang gagawin. And baka kasi mamaya ay, uh, alam mo yun, nakuryente din tayo, hindi ba? So, mas mainam, mas maagap, oo, mas okay po na tumawag po agad tayo, oo, sa National Emergency. And, at syempre, tumawag po tayo ng alam nating tao makakatulong po talaga at alam natin na alam yung gagawin. Hindi ba? Eh, kasi kapag magmamarunong po tayo or kapag may magmamarunong na lamang dyan sa tabi-tabi natin, ay hindi naman tayo sigurado, hindi ba? Eh, pero kung tumawag ka ng mas maaga, mas, uh, tumawag ka ng mas maagap, hindi ba? Ay maaari po natin, ma- o maaaring mailigtas pa din talaga yung taong nakuryente. So talaga napakahalaga na dapat din ha, na ilang ano lang, ilang numbers lang naman to, hindi ba, para makatawag po tayo ng mga authority na makakatulong po sa atin. So gawin po natin yon. At syempre ang pang-apat pa po ha, simula ng C P R kung walang malay po ang biktima. And kung makikita natin yung sa Facebook po na may nagbahagi, oo, kasi yung isang tao nga daw ay nag, uh, nag-aayos siya, oo, ng kuryente din naman talaga. So, hindi inaasahan ay nakuryente siya. Then after that, ang ginawa ng mga tao ay sini-C P R siya. So, nangangailangan po na to at kinakailangan din talaga na kapag magsi-C P R ka ng tao ay marunong ka ha. Iwasan natin yung pagmamarunong at kung hindi nga naman talaga tayo marunong, hindi ba, abay tumawag po tayo sa nakakaalam. Tumawag tayo sa alam natin na makakatulong po talaga sa taong nasaktan, hindi ba? Sa taong biktima. Napakahalaga nito kasi, uh, kumbaga, ang bawat oras sa mga ganitong sitwasyon, ang bawat oras sa mga ganito ay napakahalaga. Oo, kasi baka mamaya, naku po, ang hirap naman na nasayang yung time natin, hindi ba? And kapag kaya talaga natin tumawag agad-agad, unahin po natin yon. At syempre, ito pa po ang panglima ha. Ayan, banlawan po ang mga paso ng malamig at umaagos na tubig sa loob daw po ng dalawampung minuto. Kung halimbawa na lamang ay nagkaroon ka lamang ng paso ha, kung uh, sa tingin mo nagkaroon ka lamang ng, alam mo yon, ng ng, ng mga scratches, hindi ba? So hanggat kaya po natin ito na sa loob mismo ng bahay ninyo ay sana ay maagapan na, hindi ba? So ang gawin po natin daw ay banlawan daw ito ng umaagos na tubig sa loob ha, sa loob ng dalawampung minuto o ng twenty minutes, oo, kasi para syempre matanggal din yung mga hindi natin, uh, hindi okay dyan sa balat natin. At syempre ang panghuli mga kaakibat ha, siguraduhin hindi giniginaw ang biktima at bantayan hanggang dumating ang tulong. So syempre kapag halimbawa nga uh, may nakuryenteng kakilala natin o kung ano man, ay napakahalaga na huwag kayong aalis sa tabi niyan. Oo. Syempre iwasan din daw po, siguraduhin natin na hindi giniginaw ang biktima at syempre Bantayan talaga natin, hindi ba? And kapag ka alam naman natin yung mga gagawin natin, kayang-kaya talaga natin makapagligtas ng mga taong maaari pong magkaroon ng ganito or ma- maaaring ma- makaranas ng ganito mga pangyayari, hindi ba? Pero syempre, para maiwasan din natin ang pagiging taranta din, ha? Iwasan ang pagiging taranta sa mga ganitong sitwasyon para makatawag din tayo, makapag-isip, o maging kinakailangan na maging alerto tayo, uh, kumbaga, uh, maghinay-hinay, oo, kasi baka mamaya talaga super pangunahan tayo ng emotions, eh, hindi tayo makakapag-isip-isip, hindi natin alam kung ano yung gagawin natin, hindi ba? Kaya naman mga kaakibat ha, ito po ang ating mga safety tips. Ulitin natin ha, kapag halimbawa na lamang nagkaroon ng first aid, nagkaroon ng taong na kuryente, ano ba yung first aid mo? Ano ba yung maibibigay mong first aid? Unang-una daw po ha, kung kaya at ligtas, patayin ang kuryente sa main switch. Ang pangalawa naman po ay kung hindi kayang patayin ng main switch, abay ilayo po ang source ng kuryente gamit ang non-conducting object gaya po ng kahoy o plastic. At paalala ha na wag na wag po kayong gagamit ng metal. At syempre, ang pangatlo, tumawag po kayo sa National Emergency Hotline na nine one one o local hotline. At syempre, pang-apat ha, simula ng C P R kung walang malay ang biktima. At ang panglima, banlawan ng paso ng malamig at umaagos na tubig sa loob po ng dalawampung minuto. At ang panghuli mga kaakibat ha, siguraduhin hindi giniginaw ang biktima at bantayan hanggang dumating ang tulong. Hindi ba? So ingat-ingat mga kaakibat ha. Syempre, sa mga patuloy na nasa evacuation center na din ha, mag-ingat po tayo. At syempre, yung mga nag-aayos ng mga bahay-bahay nila, syempre unahin po natin ang kaligtasan natin. Napakahalaga po niyan mga kaakibat. At syempre, bago ako magpaalam, ibinabati ko muna ng mga, mga nagdaraos ng kaarawan, especially, oo, kay Lolo, oo, kay Lolo Bitoy Rodriguez ng Bae Laguna at sa lahat, and kay Vergel, oo, kay Vergel din, oo, na apo ni Lolo Bitoy, happy, happy birthday. At sa lahat pa po ng mga nagdaraos ng kaarawan, abay, happy, happy birthday po sa inyong lahat. Paalala mga kaakibat ha, always and always remember na ang ating pong kaligtasan ay nakasalalay din sa ating pag-iingat. Maraming salamat po sa inyong pagtutok sa aming Facebook, YouTube at website live. At sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, muli ako po ang inyong lingkod, Maricon Rodriguez. Stay tuned! Dahil susunod na ang programang K K K tomorrow. <laughs> Kaayusan, kaligtasan at kapayapaan. Oras po natin, it's one twenty-six in the afternoon.
Muling samahan si Maricon Rodriguez dito sa programang Kaakibat, Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.